Good evening, mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFW, good evening, good morning po sa inyo dyan. Mga kababayan natin na antingera, antingero. Update ulit dito sa YouTube channel. <clears throat> Magkakasa ko ngayon ng langis. Magkakasa ko ng langis na pangkalahatan. Ito po. Hindi ko na lang po pinakita kanina yung mga nauna. Yan. Para hindi naman po malaman kung ano po yung kalasag niya. <clears throat> Ito po ay kamandag. Yan. Tignan nyo po yung mga isasangkap ko, mga kaantingero. Kamandag. Legit po na kamandag, 100% kamandag po. Kamandag. Tapos, mutya, mga kaantingero. Hindi ko na lang po pwedeng sabihin. Tapos, hindi ko na lang po pwedeng sabihin, mga kaantingero, kung ano po ito. Naku, hindi pa nagkasya yun. Ito pa. Yan. Naku, hindi nagkasya. Ito lang. Naku, hindi nagkasya. Yun lang, mga kaantingero. May problema. Hindi po nagkasya. Ayan po. Nasa loob na, mga kababayan. <laughs> Nagkasya din. Tapos, ito, mga kababayan.
Yan. Uy, ang dulas. Teka lang ha. Madulas, mga kaantingero. Yan. Ganito pala ako mag-set, mga kaantingero, mga Biyernes, ganon. Mga binabaon sa katawan to eh. Naku, hindi na naman nagkasya. Pagkakasyahin natin to. Hindi pwede na hindi. Uy, tumunog pa ang <laughs> tuko. Sorry, mga kaantingero dyan, kaantingera. Naku, hindi na magkasya itong bulalakaw eh. Bulalakaw ito, mga kababayan, ha. Allah. Puro hindi magkasya. Nako. Nako. Maluwang dito sa kanya, kaso sa loob niya, ito pala.
Ito, mga kababayan, before ko ibigay sa magtatangan, ititesting ko pa ito. Lagyan natin ng gold. Kahit ipasok niyo sa sementeryo, patay, lamay, CR, pwede, mga kaantingero. Lagyan natin ng gold. Lagyan natin ng mutya ng langgam o itlog ng langgam. Ito na ho. Lagyan natin ng Langis. Langis, mga kababayan. Ito po. Lagyan natin ng tagabuhay, mga kababayan. Tagabuhay ng mutya sa loob. Ayan, hindi po <laughs> magkasya, pero kailangan niya po ito pipilitin. Swak na lahat, mga kababayan. Sa langis naman tayo ngayon. Yun, tumunog na naman yung tuko, mga kababayan.
Yung mga may gusto sa kamandag, mga kababayan, ito na lang ho natira na kamandag. Ito po ang pinaglagarian ko. Kumuha ko konti ulit. Ayan po, oh. Pinaglagarian ko, mga kababayan. Yan. Ibibigay ko, mamumutol po ako dito, puputulin ko po yan. Tapos ito. At saka may mutya po. Ayan po, oh. Napakaganda po ito, mga kababayan. Ito po yung langis na taga-buhay. Taga-buhay po ng tao. 100%. Maniwala ka sa hindi. Kahit testingin nyo po sa 50-50 o naghihingalo na tao. Ito po. Taga-buhay po, mga kababayan. 100% po. Ito po yun, oh. Iisa lang po yung kasa niya. Ito naman po, mga kababayan, ay gagawin kong bracelet. Ito po, gagawin ko pong bracelet po ito. Yan, ito po yung gagawin kong bracelet. Ito po, oh. Gagawin kong bracelet. 2, 4, 6, 8, 10, 10 lahat.
<clears throat> Salamat, mga kababayan, sa pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel, Edison Mariano, alyas MAO po ng Igorot. Lalagyan ko po ng salitang babaylan po ito. Isang piraso. Yun po yung ibibigkas niya, yung magtangan po dito. Good evening po sa inyo. Salamat po.